Yun, o mga Chabibi, welcome sa channel namin, Chubby Bikers. Uh, meron akong i-share sa inyo nagawa akong D I Y dito sa aking aquaponics system. Yan, kita nyo naman yan, yung aquaponics ko, di ba? Yan. Uh, itong ball valve, three ports po yan, yung ball valve ng three ports. E, kaso, ang gamit ko lang na tubo dito sa aking uh, pump, uh, motor pump dito para sa aking aquaponics, eh one half lang. Uh, isi-share ko sa inyo kung paano ko na ikabit itong three ports na itong three ports na ball valve sa one half na P V C lang. Ito mga Chabibi, ganito ang ginagawa ko pag nagko-connecta ako ng one half na P V C sa three ports sa P V C. Disclaimer lang mga Chabibi, uh, pwede nyo itong gayahin o nasa sa inyo yon kung kagayahin nyo o hindi. Basta ito yung ginagawa ko pag meron ako mga ginagawang ano, uh, project sa aquaponics ko. Kung sakasakaling kinapos ako ng ano, ng fittings, uh, kailangan ko ng ikabit, tapos hindi na ako ma- wala nang oras bumili sa hardware, uh, ganito na lang yung ginagawa ko. Ang unang-una ay eh, kakailanganin nyo ng isang, isang one half P V C. Tapos hanap kayo ng, halimbawa ito yung isang, ito yung one half na P V C, kunyari yan, pare, basta kailangan parehong one half. Ang gagawin nyo, iinitin nyo yung i-connectan yung P V C dito sa three ports. Iinitin nyo to para tumaba siya. Ang gagawin, ang, kaya ang gagawin nyo, papatabain nyo to. Papatabain nyo tong one half na P V C na to para umiksakto siya sa taba ng three ports sa P V C. Sa ngayon kasi malong eh. Oh. Pwede nyo naman lagyan siguro ng ano to, ng Teflon tape. Tapos pagka sumikip na, eh, ilalagyan nyo ng P V C cement. Tapos yun, didikit na siya dito. Pwede naman siguro yun, pero hindi ko pa nagawa yun eh. Ito yung lagi kong ginagawa. O mga Chabibi, ito meron na akong heat gun. Ah, gagawin natin, eh, iin-, halimbawa, ito yung ika-connect ako dito sa three ports. Eh, iinitin natin to. Ah, palalakihin natin tong butas na to. Ah, ang gagawin ito, painitin na natin. Yo, kung sakaling malambot na siya, kaya katulad niya, malambot na, ihulma nyo lang dito sa isang P V C na one half. Ipasok nyo lang ganyan hanggang sa ma-shoot nyo siya dyan sa loob para tumaba lang siya. Ayan. Ayan mga Chabibi. Pag na-shoot nyo na yan, i-ano nyo na lang ng dire-diretso hanggang pumasok siya ng malalim-lalim. Ayan.
Ayan, check nyo kung diretso. Yan, yan mga chabibi. Ayan, di ba diretso na. Kung okay na sa inyo yung lalim na yan, halimbawa, yan na yung lalim na ididikit nyo dito sa loob ng three fourths. Kunyari, ganyan nyo lang kalalim nyo ididikit. Eh, okay na yan. Ngayon, kung gusto nyo pang mas malalim, initan nyo pa itong parting to para mas malulubog nyo pa, para mas malalim yung parte na mataba. So, ito, okay na to. Total, eh, sample lang naman kung ano yung ginagawa ko. Kayo na pong bahala mag-adjust kung ano yung gagawin nyo. So, pag malamig na siya, palamigin nyo lang siya. Kung meron kayong basang-basahan, hawakan ninyo. So, papalamigin na natin ng konti para ano, hindi siya bumalik sa dati niyang uh, hulma. O, ito mga chabibi, ano na, ah, uh, tumaba na siya, tumaba na, di ba? Ito yung three fourths. Siyempre, hindi yan kakasya sa three fourths kasi medyo lalagpas ng konti yung taba niya dun sa diameter ng isang three fourths sa P V C. O, ano, anong gagawin natin? Ang gagawin natin, palalambutin natin ng konti to para may pasok naman natin itong one half dito. Itong one half na P V C, ipapasok natin dito sa three fourths sa P V C. So ito naman ang papainitan ko para ma-shoot natin to. Ayan mga, mga chabibi, ha, lumambot na yung three fourths. Ay, malambot na siya. So pasok na natin tong one half. Ngayon, pag napasok na natin yung ganyan, ayan, di ba? So makokonekta na natin ngayon itong one half na P V C dito sa three fourths na P V C na to. Ayan, oh. Ayan, oh. Kaya ito yung sinasabi ko sa inyo. Kung hanggang saan yung lalim na gusto nyo. Kung gusto nyo ganitong kalalim ipapasok sa inyo, ninyo, nasa sa inyo yon. Pero ito yung sample lang to na ginawa ko. So, so hanggang dyan lang muna, okay. Pag nandyan na, di ba, ma, ano na yan? Uh, okay na siya, di ba? Masikip na siya. Ayan, oh. Ayan, oh. Di ba? Ayan, oh, mga chabibi, di ba? Kita nyo, lapat na lapat, di ba? Yan, yan yung ginagawa ko. Pag nagko-connect ako ng ganito, ng mga P V C, pwede to kahit sa ano, sa three fourths to one inch, uh, one half to three fourths, ganyan. Pwede rin yung ano, pwede rin yung, uh, uh, kung gusto niyo pagdugin niyo yung ano, parehong size ng P V C, ganito lang din yung gagawin niyo. Iinitan niyo lang siya. O, di ba? Ayan mga chabibi, oh, pasok na pasok na. Tandaan nyo ha, one half na P V C sa three fourths sa P V C. three fourths to mga chabibi. O, ngayon, kung malamig na, kung nahulma na, lumamig na ulit itong three fourths sa P V C, pwede niyo na siyang tanggalin. O, napansin niyo mga chabibi, tumaba siya, ayan o. Ayan, ayan. Medyo tumaba siya, ayan o, di ba? O, ito rin, ito rin one half na P V C, o, tumaba, o, ayan o.
Oh, di okay na. Pwede nyo na i-connecta to, yan oh, nang maganda yung lapat niya. Sealed na sealed yan oh. So, gagawin nyo na lang, lalagyan nyo na lang ito ng P V C cement. P V C cement, P V C cement, oh, okay na. Magkonektado na siya, didikit na siya ng ganyan. Lagi ko itong ginagawa sa aking aqu-, aquaponics. Dahil nagtitipid ako, hindi ko na kaya, hindi na ako bumibili ng mga fittings. Pag kailangan ko gawin to, katulad ng pag yung motor ko, uh, mula doon sa motor, one half na tubo lang ang gamit ko, tas kailangan i-connect sa three fourths sa tubo. Yan, ganito lang ang ginagawa ko. So yan, pinakita ko sa inyo, uh, para rin uh, uh, malaman nyo kung paano yung uh, diskarte na ginagawa ko. Yan. Okay mga Chabibi, sana nakatulong tong video na to, tong ginawa kong to na pagkonekta ng ano, uh, three fourths, uh, one half na P V C sa three fourths sa P V C sa pamamagitan lang ng pag-init. Uh, mas maganda kung meron kayong ganitong heat gun. Kung wala kayong heat gun, uh, pagtsatsagaan nyo na lang siguro sa stove. Uh, kung meron kayong apoy, basta may apoy na mapapalambot nyo yung P V C. Pwede yun. Ang problema lang kasi sa ganun, umiitim ito eh. Pero na, pwede naman siya punasan. Uh, kung may, kung, kung meron kayong heat gun, yung ganito, eh, garantisadong garantisado, maganda yung kalalabasan. Yan. Okay mga Chabibi. Uh, kita-kits tayo sa susunod na video. At saka maraming maraming salamat po pala sa lahat-lahat po ng subscribers namin sa YouTube channel po namin, Chubby BiKeRs. Uh, sana po paki-like, share, and subscribe po yung YouTube channel namin na uh, Chubby BiKeRs para po uh, mas marekomenda kami ni YouTube sa mas maraming manonood. Uh, God bless sa inyo. Uh, ingat kayo palagi at maraming maraming salamat sa suporta nyo sa Uh, mga videos na ina-upload namin. Salamat, salamat mga Chabibi. Salamat sa inyo, sa mga subscribers at sa mga bagong subscribers namin. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa channel namin, Chubby Biker, BiKeRs. Ingat kayo palagi. Bye-bye!